At dahil nga nag-uulan na, malamig ang panahon, at syempre masarap humigop ng sabaw. At eto nga, magluluto tayo ng nilagang baboy. Let's go! Sakto nga lang na nilaga ang niluto ko dahil nga umuulan at kanina nga ay umalis kami ni Missus at may pinuntahan nga kami sa proper. Naglakad na nga lang kami kasi nga sayang din naman ang pamasaheng fifteen pesos. At pagdaan din namin sa tricyclean, ay ganun din, wala din naman palang tricycle. Kaya nag-decide na rin talaga kaming maglakad na lang. At isa pa, hindi naman mainit dahil nga umuulan. Hindi rin naman kasi kalayuan yung aming pinuntahan. At saglit nga rin lang din kasi kami doon kasi nga nagpasukat nga lang ng ngipin si Missus At pagbalik nga namin, naglakad na lang din kami pabalik. At so dito, ayan, paluto na nga yan. Siyempre, pagtapos niyan, kainan na. Pakinggan natin yung sounds nito habang kumukulo.